Idol, hello po mga kaibigan. Nako, siguro tuwang-tuwa na naman yung mga dehadistang talpakers dyan, mga kaibigan. Bakit? Kasi nga ito, nag-weigh in na po kanina ang dalawang maglalabang bantamweight champions for the undisputed. Of course, Naoya Inoue, the I B F, W B A, and W B C World Champion, laban dito uh, sa Briton na si Paul Butler na of course hindi natin inaasahan na mananalo pala siya against Jonas Sultan. Ano? Although medyo sayang mga idol kasi uh, sabi ni Sir Sean, makukuha dito ni Paul Butler sa laban niya kay Inoue is one point three million dollars. Magkano yun mga idol? So dapat kay Jonas Sultan yun. But anyway, siguro may tamang uh, oras for uh, Champ Jonas Sultan. Ito pong uh, laban na to napaka-importante ha. Hindi kagaya ng iba, no, no bearing na nga, no contest pa, <laughs> di ba? So, ito pong laban na ito ay talagang gustong-gusto ng mga dehadista. Bakit kanyo? Kasi sa mga betting odds mga kaibigan, kapag uh, tinalpakan mo si Paul Butler, eight times sixteen po ang mapapanalunan mo. Imagine ha, tumalpak ka ng isang libo, you can win sixteen thousand pesos mga idol, kasi ganun kadihado yung Butler. Well, kay Inoue, mababa lang yung panalo mga idol, yung one thousand mo siguro. Depende, nagbabago-bago yung odds. Ang mga papanalunan mo lang, babalik sa'yo, mga one three lang, one five, ganun. So, lalo na sa mga big time uh, mag- makipagtalpakan. Ito naman, isa pang napakagandang ano no, uh, odds mga idol. Yung kapatid ni Naoya Inoue na si Taku, uh, Takuma Inoue ay kakalabanin itong kakambal ni Jade Bornea na si Jake Bornea. Kapag ka ikaw ay tumalpak kay Jake Bornea, mga idol, magiging times ten ang pera mo. Alright? Kapag ka kay Takuma Inoue naman, uh, ayun din, llamado siya. So, mababa lang mapapanalunan mo. And ito pong si Jake Bornea, napakataas po na tsansa na ma-upset niya itong si Takuma Inoue. Kasi ito pong Jake Bornea, um, malakas po ito eh. Just like his uh, twin brother, si Jade, mga idol, eh, malakas yan. Although may uh, bahid na yung record ni Jake, eh, hindi pa rin matatawaran yung kanyang ano, no. At ito eh, nag-aantay lamang uh, ng break. Of course, yung kapatid niya eh, nakahanda na for, uh, or naka-line up na para dito kay Fernando Martinez, yung nakatalo twice kay Champ Jerwin Ancajas. Pero mga kaibigan, hindi nyo mo din pwedeng uh, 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 tawag dito, uh, i-look past itong si Jake Bornea kasi may lakas din daw po ito mga kaibigan. So kung siguro meron may posibilidad na manalo dito, I think malaki yung chance ng Jake Bornea against sa uh, Takuma Inoue. Ngayon mga idol, kung, ha, kung lang naman, kasi second attempt na ni Naoya Inoue na kuha yung timbang niya. Ibig sabihin may problema na din siya sa bantamweight mga idol. Nag-over siya sa first attempt. Nung uh, binigyan siya ng dalawang oras, uh, at uh, after nung second attempt niya, nakuha niya na medyo may problema din. Kung mga idol na naman gagawin niya ang kanyang ginawa kay Jonas Sultan na Although pangit tingnan, nagtatakbo for twelve rounds at hinulog-hulugan, pinisu-pisuhan lang si Inoue at baka manalo siya nun. Nako, mga idol, imagine, times sixteen magiging panalo mo. But, of course, we know how good Naoya Inoue when it comes to footwork. Napakagaling niya mag-cut ng ring. I don't think uh, medyo mag-work out yung uh, footwork dito ni Paul Butler kahit gaano pa siya kadulas o kaganda ang kanyang footwork. Kasi kung tatapatan niya ng uh, napakagaling sa pag-cut na kagaya ni Naoya Inoue, eh mukhang delikado din, ano? So, nasa sa inyo na yan, mga kaibigan. Kung sa tingin nyo, uh, mananalo dito si Paul Butler, ma-upset niya yung Naoya Inoue kasi uh, parang nilulukpa siya ng halos lahat ng boxing community na oh, eighty to ninety percent tatalunin ka lang ni Inoue, this will just be a walk in the park, just like what they did uh, kay Paul Butler against Jonas Sultan. Ngayon, ayan mga idol, sa mga gustong tumalpak dyan, sa mga dehadista, ilalagay ko po yung link dyan sa comment section. So, uh, kung gusto nyo tumalpak, gawa lang kayo ng uh, inyong uh, tawag dito, account at tapos mag-top uh, up lang kayo, tumalpak kayo. Kung hindi naman kayo marunong gumawa, hindi kayo masyadong techie, P M nyo ako, i-add ko kayo sa talpakan G C namin sa uh, next bet. So, ayan, ano pang iniantay nyo? Ang ganda ng odds. So, talpakan na. Um, di ba? Be smart sa inyong pagpili. Peace!